Sa gitna ng muling pag-usbong ng kontrobersya matapos mag-viral ang ilang pahina mula sa libro ni Jake Zyrus na I Am Jake, isang madamdaming mensahe ang ibinahagi ni Carl Pempengco para sa kanilang ina na si Raquel Pempengco. The Philippine Showbiz List presents Kapatid ni Jake Zyrus, kumampi sa kay Raquel Pempengco. Habang mainit na pinag-uusapan online ang mga revelasyon ni Jake tungkol sa kanyang nakaraan, hindi napigilan ni Carl na ipahayag ang kanyang nararamdaman sa gitna ng gulong ito. Matatandaan na inilahad ni Jake sa kanyang libro ang mapait niyang karanasan sa pang-aabuso mula sa isang tiyuhin noong siya ay anim na taong gulang pa lamang. Noong twenty eighteen pa inilabas ang memoir ni Jake, ngunit kamakailan lamang ito muling naging usap-usapan sa social media matapos mag-viral ang isang post ni Xian Gaza. Sa naturang post, ibinahagi ni Xian ang ilang pahina mula sa libro kung saan isiniwalat ni Jake ang masakit at traumatic na karanasan na kanyang pinagdaanan. Ayon sa isinulat ni Jake, hindi lamang isang beses naganap ang pang-aabuso sa kanya, kundi ito ay paulit-ulit na nangyari sa loob mismo ng kanilang tahanan at tumagal ng halos isang taon. Inamin din ni Jake na hindi agad niya nasabi sa kanyang ina na si Raquel ang tungkol sa sinapit niya sa kamay ng sariling tiyuhin. Sa halip, lumipas pa ang ilang taon bago niya ito tuluyang naibunyag. Sa kasamaang palad, sinabi ni Jake na hindi siya pinaniwalaan ng kanilang ina at inakusahan pa siyang gumagawa lamang ng kwento. Bukod dito, ibinunyag din ni Jake na hindi niya lubusang naranasan ang bunga ng kanyang pinaghirapan noong siya ay kilala pa bilang si Charice dahil hindi raw nakapangalan sa kanya ang mga ari-arian at kahit ang paggamit ng sasakyan ay kailangan pang ipagpaalam kay Raquel. Dahil sa muling pag-usbong ng isyong ito, nakatanggap ng matinding pambabatikos si Raquel mula sa netizens. Hindi naman ito pinalampas ni Raquel at agad siyang dumepensa sa pamamagitan ng sunod-sunod na Facebook post. Iginiit ni Raquel na fake news ang mga inilabas na pahayag ni Jake sa libro at matapang niyang sinabi na the truth still prevails. Ayon pa kay Raquel, kahit anong sabihin ng iba, dugo niya pa rin ang nananalitay sa mga ugat ng kanyang mga anak at hindi raw yun mababago hanggat sila ay nabubuhay. Sanay na rin daw si Raquel na palaging pinalalabas na kontrabida pero ipinagdiinan niya na walang anumang libro ang makakapagpabago sa katotohanan. Sa Facebook post ni Raquel noong March two, twenty twenty-five, sinabi niyang tanggap na raw niya ang pangalan sa kanyang Evil Queen. Bagamat hindi direktang binanggit ang pangalan, tila may parinig si Raquel sa kanyang anak na si Jake sa bahagi ng kanyang mensahe na P S o pahabol na mensahe.
Ayon kay Raquel, nasa kinalalagyan ngayon si Jake dahil sa isang evil queen o masamang ina na tila tumutukoy ito sa kanyang sarili. Binanggit din niya na kahit gaano karaming libro ang ilathala, hindi na maibabalik ang mga bagay na nasira mismo ni Jake. Tila hinahamon na rin ni Raquel ang galit ng iba at sinasabing magalit hanggang sa atakihin ang kanyang mga bashers. Nag-iwan ang mga pahayag na ito ng maraming tanong sa publiko, lalo na tungkol sa mas malalim na hidwaan sa pagitan nilang mag-ina. Sa gitna ng lahat ng ito, nananatiling matatag ang ugnayan nina Carl at ng kanyang ina na si Raquel. Sa isang madamdaming Facebook post, ipinahayag ni Carl ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa kanyang ina na nagsilbing sandigan at inspirasyon niya sa kabila ng lahat. Ani Carl, alam niya at ng kanyang inang si Raquel ang katotohanan. Sa kabila ng ingay ng mundo, nabubuhay sila ng tahimik, masaya at puno ng suporta para sa isa't isa. Hindi alintana ang mga negatibong salita mula sa iba. Pinili nilang itaguyod ang kanilang pamilya sa pagmamahal at pagkakaunawaan. Ikinuwento ni Carl kung paano hindi siya iniwan ng kanyang ina mula sa kanyang pagiging caregiver hanggang sa pagsabak niya sa industriya ng B P O. Sa bawat hirap, sa bawat luha, at kahit sa mga pagkakataong nais niyang sumuko at mag-resign dahil sa maliliit na dahilan, naroon si Raquel upang palakasin ang kanyang loob. Isa siyang ina na bagamat hindi perpekto, ay laging nariyan para sa kanyang anak. Sabi pa ni Carl, lagi man silang nag-aaway at lagi man siyang sumasagot, pero hindi nababawasan ang pagmamahal ni Raquel. Para kay Carl, walang halaga ang sinasabi ng ibang tao hanggat alam nilang mag-ina ang katotohanan. Ang mahalaga ay ang kanilang katahimikan, kasiyahan at pagkakaisa bilang pamilya. Hindi rin naman nagpatumpik-tumpik si Raquel na sagutin ang mensahe ni Carl. Sa kanyang Facebook post, sinabi niya kung gaano siya nagpapasalamat sa kanyang anak sa patuloy na paniniwala at pagmamahal nito sa kanya. Ani Raquel, kahit milyon ang galit sa kanya, masaya pa rin siya dahil may isang tao pa rin na nananatili sa tabi niya. Para kay Raquel, ito na marahil ang pinakamalaking gantimpala bilang isang ina, ang malaman na hindi nasayang ang lahat ng kanyang sakripisyo at pagmamahal. Samantala hanggang ngayon ay wala pang tugon, reaksyon o anumang pahayag si Jake kaugnay sa pasaring ni Raquel tungkol sa kanyang libro, pati na rin sa desisyon ng kanyang kapatid na si Carl na kampihan ang kanilang ina.